Hi guys, welcome to my vlog. So this is the part 2 sa story about kang James life. So karon guys, naa mi karon sa location where si James nagpuyo. So kani siya, kani nga way, kani ato ta padong didto kay tuwa siya didto kapuyo. And by the way, kani diyang gipuyan is mao nay balay sa iya katong iyang gi-mention sa vlog, katong iyang amigo. Kuyugi ko ninyo dito guys para makita ninyo unsa po'y sitwasyon ni James kahimtang sa iyang pagpuyo dito. So let's go. So guys, but before ta mo ato dito, naa ko'y dala nga gamay lang gud nga grocery para niya. So nagdala ko ba guys og 5 kilos nga bugas and then one bag of grocery. So dili na lang nako i-elaborate unsay sulod ani, basta grocery ni para kang James. So kuyugi ko ninyo dito. Again, let's go. So guys, pasensya na mo guys kay medyo lapok-lapok ko kay nag-uwan mo gud ganina. So atong atuon dire dapita. So struggle is real, mao ni ang agianan padung sa ilaha guys niya. Medyo lapok siya. Pasensya na mo. Then atong atuon dito. Wala pa mi kibaw pero ingon siya na kuno dito. So tara. So pasensya na mo guys, mao ni sila agianan padung didto. Yo, amo na nang atuon kay Thomas James dito naghulat namo. Medyo lisod-lisod ay guys ang agianan nila no. Ingon ani siya sa kuan. Ingon ani siya. So I'm not sure kung gabi siya muuli unsa ka safe diri, pero basin okay ra pud siguro no. Pero naa man siya nagpuyo diri guys sa ihaning kuan sa iyang amigo, balay sa iyang amigo niya. Naman diri iyang mama, so mangayo ta diri information para makahibaw ta unsa joy mga sitwasyon nga pasalamat ra pud ta nga nakapuyo siya diri dapita. So mao ni siya guys, murag mao ni siya dapita kani nga balay atong ari ang medyo mingaw-mingaw man. Asa mang entrance ani ka dapita? Ayo. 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 Maayong hapon. Na si James? James. So James, nami ron diri kay nibisita mi sa imong gipuy-an. So by the way, ila-ila mi.
Morning, mama sa akong amigo.
Hi ma'am, maayong hapon. So naalagi mi karon diri ma'am kay mobisita mi kay based sa istorya ni James na siya nagpuyo siyang amigo unya mama sa ginikanan siyang amigo. So kinahanglan mi makahibaw og information about unsa gyud situation ba. Nya importante sa makita pud mi sa iyang gipuy-an para pud sa mga viewers or para sa mga tawo nga nitabang niya, at least makakita pud sila ba nga naa gyud siya diri. Tinuod gyud ba, legit nga mao niyang gipuy-an. So by the way ma'am, kinsa ni pitoy pangani mo?
Sarah Coset.
Si Mr. Day, asa day siya?
Trabaho.
Asa day si sir?
Nasa kuan sir sa Canduman.
Ah, Canduman, unsay trabaho niya?
Kuan na siya sir kanang mga balay ba mamakyaway.
Ah, okay, kanang murag kanang laborer mga anak.
Oo, nana.
Pila ka buok inyong anak?
Unom.
So ikapila si James? <laughs> Ikapito <laughs> or kamagwangan.
Ikapito na lang siya. <laughs>
Oh. So ang imong ikapilang anak mo yung amigo niya, ikapila nimo?
Ang akong ikaduha, sunod sa akong kamagwangan.
Ikaduha. Ay, mo iyang amigo.
Mm. Mm.
So asa man sila nagkita kaha ni James, kahibaw ka?
Sa akong naibaw-an sir, sa skate-skate nila.
Ah, sa skates nila diha sa Hopes Dome.
Mm. Mm. Oh, Hopsdom.
Ah, okay. May na lang pod kay naabot siya diri ba, na good hands siya nga naa siya diri dapita.
Mm.
So, na ako'y pangutana man, pila na siya ka kuan day nagpuyo diri, mga pila na ka months, abot siya tuig?
Wala pa sir. Pila na ka months diri na ko. Wala ko ka mga siguro mga 2 or 3 months siguro sir.
Duha mo.
Wa kay ko ka kuan.
Pero sa pagpuyo ni James diri wa siya nagpabadlong. Ah.
Wala man, wa jud koy problema ani niya sir.
Amo ba? Okay ra sad kay siya.
Okay ra jud kaayo.
Ang mas maayo noon at least.
Mm. Mutabang gyud siya nako diri unsay kuan.
Oh.
Nya, mao na iyang kuan nako, mama na siya nako sa ako na pa siyang gikuag anak. Anak ra gud sir kay ako nang gikuan na siya nako na part na siya sa among family, ingon ana ba.
Ah, at least bitaw. Ah.
Kay nag-uwan.
Sige lang, okay ra na siya. So at least kanang inana na nga nagbinuotan sad siya diri kay ako man siyang gipangutana didto nga aside from asa ka na nga time nga wala siya nag-school ba.
Mm. Mao lagi.
Oh, nya mo na mo to iyang gitubag na naman to sa first video namo.
Oh.
And then sa iyahang kuan, sa iyahang inadlaw nga kuan, wala mo nagproblema ra niya.
Wala raman sad kay usahay kanang mo eskwela na siya, mananghid gyud na siya nako ma'am, adto na ko maana ra ko nak naa na kay ba siya o naa ra man ko ma. Kuan man siya ana ra gud niya ko og naa gyud kay mga kuan sa eskwelahan igna lang ko ha kay og naa sad ko'y kuan mo tabang man sad ko niya sir unsay mga problema ana.
Ah, okay. Oh, mas maayo pud noon. Murag gidawat, murag mo gidawat nga anak pud nimo siya, oo.
Oo, oo, ana na lang gyud. Mm.
Kay murag nakita man pud nako siyang personalidad nga buotan sad siya nga pagkabata.
Mm. Buotan man siya sir, wa man siya problema jud.
<laughs> O, di ba? Buotan nga pagkabata. Mailhan man sad sa nawong pud niya nga kuan.
Mm.
Although wala lang gyud ko kaila kay katulo pa ni namong kita niya, wala lang gyud kay ko kaila niya.
Mm.
Mo nang ako siyang giingnan nga kinahanglan makaila sad ta kay matawo mo gud og naay pangutana, at least makatubag sad ko.
Oo, mao sad.
So sa may mga message nimo ma'am, like kang James nga sa karon nga sitwasyon, especially karon nga naabot nami ni Mayor Ahong Chan, shout out ko ni Mayor Ahong, Mayor sa Lapu-Lapu City. So shout out ko niya karon, unsa may imong ikistorya nga especially karon nga panahon nga mura bitaw medyo na sikat-sikat na or di pa ta ingon nga no na gyud kayo pero daghan na gyud nakakita niya. <laughs>
Maghinaot lang ko sir na kanang iya lang nang kuano nang iyang kuan ba kanang oh maintain lang unya ang iya lang yung pag-eskwela mo akong si kuan na ayaw jud nagbiyahe kanang patuloy lang jud ang iyang kuan ba, padayon lang jud niya iyang unsa iyang kuan sa iyang kinabuhi o ana.
I-maintain lang niya. Ipadayon lang gyud niya. Iyang damgo at least makuha niya.
O ana.
So ang imong atong buhaton is ikaw mo support lang gyud ka nga naa niya mo guide inana.
O ana lang sir, oh mo guide lang ko niya kung unsay mga kuan niya ana.
Okay. So nagkikita ka ma'am sa iyang mama, naka-meet mo? Wala mo nakita?
Wala ko, wala pa jud.
O wala ba pa. So
Sa kuan lang sir, kato lang sa Facebook irang gipakita sa kuan mao na iyang mama ana ra, wala pa jud miingon sa personal nagkakuan jud mi.
ah, okay. Wala siya. Amo ba niya? So wala gyud mo nagka-talk gyud ay or maski chat wala pod ni reach out siya.
Oh, wala, wala sad, wala sad.
Ah, so guys, wala day sila nakita even ha. So amo din paningkamuton nga next na mo nga episode magkita na gyud mi aning tulo, mag-reunion mi aning tulo.
Mm. <laughs>
So mo gyud nimong buhaton, abangan lang na ninyo. So karon ma'am nga naa man siya diri for about 3, butang na tog 3 months kapin or 4 months.
Mm, mm.
So sa inyong gipuy-an diri sa like inyuhan ning balay.
O sa ko gining balay, yuta gini sa akong papa, sir, pero wala na ko'y ginikanan.
Ah, wala na kay ginikanan.
Oo, wala na.
So kani inyuha gyud ni nga gibuhat nga balay.
Oo. Oo, sa papa gid.
Ah, so maayo day siya. So James, you are in good hands jud ay ka nga pagkapuyo diri even sa dili nimo unsa na dili nimo ka pamilya o dili nimo kadugo, pero they accept you kung unsay kuan kay mga maayo man sad sila. So asa siya matuog dapit, ma'am?
Mao na iyang kwarto dira, sir, kay oh dira.
Ah, dara day iyang kwarto guys. So mao day ni guys ato i-tour ta mo sa higdaanan ni James ha.
Kuan pa kay na awat na rin.
Mao day tawo ni guys ang iyang higdaanan, nakita ninyo.
<laughs>
So karon makita ninyo mao ni ang higdaanan ni James, ang iyang yung puy-anan. Ari siya matuog tanan niya nga kuan na day diri ang mga gamit niya sa school. So mo ni nani ra taon ka simple ang iyang gipuy-an, but at least naay cover, naay atop unya pinangga sad siya sa mga tawo nga nagpalibot niya. At least gihatagan sa siya importansya, gitagad siya mura rog sa ilaha pod nga kaugalingon nga family. Then i-tour sa ta James sa imuhang kuan. <laughs> Di ari diri atong ipakita hang kuan ang iyahang kanang gipuy-an. So mao day tawo ni guys, kung nakita ninyo inani ra siya ka simple. Unsa man mosaka ta diha, James? Di ta makuan ani mapakong.
Ako pero
<laughs> Di joke ra. So guys, inani ra gid siya, tanawan ninyo, inani ra ka simple ang kinabuhi ni James nga kuan usa sa atoang murag instrument lang siguro ko nga matabangan sad siya kay namay daghang nag-reach out nga gusto mo tabang.
ay
So kani siya guys, gihiilaha tawd sa ni ma'am sa mama sa iyang barkada nga kani siya ma'am naa na ginidaan.
Oh, gipanday gyud na siya sa akong para sa una, sir.
Ah, okay. So murag para imuha jud siguro ni <laughs> James. Gipanday na ni siya sa iyang partner unya. May na lang pod kay nay makuanan, mapuy-an si James diri siya matug tanan.
Oh.
Sa ato pa anytime pwede ka muuli, wa man ka kanag binuang.
Wala man.
Wa man kay binuang gibuhat nimo diri kay kuyaw mo pug ikaw rang usa <laughs> diri.
Oh.
Wala may binuang.
Ako niya na siyang pakuanan, sir, pa trabaho ipahuman na niya sa akong bana kay mo anak ko siya og kanang alijo niya.
O kanang o bitaw murag nay kusina niya.
Oh, ana. Oh, ana.
Kanang siguro oh kanang mga butangan niya murag kabinet ba.
Oh, okay lang sa kusina kay dire ra man siya ang iyaha lang. Oh, ana, sir, pahimuan.
So siguro guys kung kinsa to'y ganahan malumo og kasing-kasing no, pwede gyud nato matabangan si James niya. Bisag mga gagmay lang nga mga material kay pwede ra sad siguro ni butangan didto kay gitabilan lang og kanang kurtina taon kay para lang gyud nay ali para ma-safe pod siya ba sa iyang pagkatug or sa iyang gamit dire, pero dire ma'am wala ra sa imong hilabot.
Wala ra man jud, sir, wala. Kani dire yung balaya, sir, ako ra na mga igsuon.
Safe ra sad siya. Ah, nagtapad-tapad ra mo.
Oh, kani, oh, ana ra mi.
Ah, okay. So guys, kung kinsa to'y balikon nako malumo og kasing-kasing, pwede kita makatabang sa ilahang pamilya sa barkada ni James nga si Ma'am Sarah nga pwede gyud nato sila tabangan guys. Kinsa to'y gana gusto mo tabang, pwede gyud mo maka-reach ni James nako. Ato siyang tabangan kay para maalihan na ni intawon ang iyang balay, mabutangan pud og Ali no, kani pultahan ba kay para pod nga safe sad siya. So kinsa toy mga malumog kasing-kasing, pwede gyud ta motabang, guys. So kani siya guys, ang na ilaha day gipuy-an diri, iya po ni igsuon sa ilaha ra gyapon relatives ang naa diri kani nga balay. Nya kani diri mao ni ang mama sa barkada ilang Ma'am Sara, barkada, mama sa barkada ni James niya. Pwede ta makasulod sa inyo ha ma'am, kay atong ipakita. So karon guys, mosulod ta diri. Hi sa mo sa atong vlog para makita mo sa vlog. So kani ma, hi hi. Unsay may mungan?
Na siya.
John Lester Saldua.
Ah.
Kinsa pa? Jinilyn. Julia, ang mga J din ni.
Julian.
Ah, Julian. So mga letter J. Ha, so mga asa man ning isa ma'am, ang eldest?
James. Wala pa na uli, sir.
Asa di siya?
Eskwela pa.
Ah, eskwela.
Mm.
So kanang guys, mao ni balay sa barkada sa kanang kuan kaning ilang Ma'am Sara nga ning gipuy-an ni James. So kaning part 2 nga among gibuhat sa kaning nga video para at least ang mga tao ba makahibaw gyud sila nga tinuod gyud among gibuhat. And by the way James, unsa may imong ika-istorya nga sa giistorya ni Ma'am Sara about sa imuhang pagpuyo diri nga gidawat kanila?
Dako kog pasalamat ni mama nga gidawat ko niya nga giila ko niya og anak
<laughs> Kay oo, unya.
nga hinaot lang nga kuan ba nga maayo ba.
Oo, kana siya maayo gyud ang dagan sa panahon, ikaw jud magdala ana, ipakita gyud ang imong kamaayo kay tagaan ra pud kanila kay ikaw naka-feel mo gyud ka kung unsa sila kamaayo. So kita kay maka-feel man ta nga gitarong ba ta, so ibalik nimo kung unsay gibuhat nila para at least magdugay gyud ang relationship maski asa pa man ka ipadpad or dad-on sa imong mga damgo, di jud nimo kalimtan ang mga tawo nga nagkuan nimo, nagtabang, kay ngano man part na sila sa life nga mga panghitabo sa imong kinabuhi.
Mm.
Especially karon nga time nga lisod kaayo ka sitwasyon. Unya nagpasalamat ta ni Ma'am Sarah nga naabot ka diri, unya gidawat ka, at least gagmay pa iyang mga anak, pero okay ra gyud ang ilang relationship imuha kay murag dili sad siguro ka babag, murag dili ka babag nila kay kuan man buutan man ka based sa iyang istorya. So meaning wala gyud sila nagproblema. So wala na kay istorya lain sa atong mga followers nga naa diha, nga atong mga followers, katong mga viewers nga nitabang nimo, unsa may mo istorya?
Dako kog pasalamat sa inyong tanan.
Ana.
Daghang salamat.
Sige, daghang salamat. So pasensya na mo guys kay si James dili gyud kayo murag naa siya shy type siya ba. Pero labi especially ingon ani. So nagpasalamat lang siya sa mga tawo nga nanabang, nitabang namo katong nihatag og cash or in kind nga si Sir kinsa to katong nihatag nimo sinina.
Sa mga nanabang. Si Johnny Matugas.
Oh, Sir John Matugas. Og sa katong ako ang mga nihatag og mga cash nga among ihatag ni James kay para at least nga makatabang pud niya sa iyang gikinahanglan.
Oh, John John Mat.
Og sa katong nag-send og GCash, salamat kay ninyong tanan. So kung kinsa pa toy ganahan mo tabang guys, nakita na ninyo kung unsay sitwasyon ni James.
Daghang salamat.
Pwede gyud kaayo. You can comment down below to this video para makita ninyo. Tubag sad mo namo kay si James mo tubag naman siya. But ikaw pud man pwede ra ka mo tan-aw sa atong video kay para at least naa ka didto ba, appeal ka, participate lang ka didto na ba. Okay ra man gud.
Wala siya. Ay, ang ato is ako is ang intention ginako is I want to help him kay nakita man gud siya na may mga negative comments nga giingnan ko gigamit lang nako siya, but very kuan gyud, very tinud-anay gyud na akong gibuhat niya nga gitabangan lang gyud nako siya. Good intention, wala gyud na siya halong manggamit tag tao kay mobalik man gud na sa atoa. Di ba? So dapat ang atong buhaton is kung if you have a good heart, you must kuan pod share it to somebody para napoy mga blessings nga moabot sa ato ang kaugalingon, especially sa atong life, di ba? Sa atong daily nga gikinahanglan. James, kay ako willing man jud kay ko mo help nimo. Nagdala ko og grocery. Gamay lang kay ni nga grocery na apod tay bugas kay para at least magamit nimo, magamit sa ninyo is makatabang kay naama magagmay pa ang mga anak nila. So at least makatabang sa natay. Dili na lang ni nato tagsa-tagsaon, but at least naa diri noodles ug nasay nilata, so magamit ni nimo and then nasa tay bugas. So mao ra to siya guys ang akong kuan, akong vlog for part 2 sa life ni James. Magpasalamat lang gyud pud ko kang Ma'am Sarah sa family sa iyang barkada. Wala man dire akong tato gusto ipakita ang iyang barkada para maapil pud siya ba, pero wala pa man, nag-school pa man siya, ato lang to i-shout out. So pasalamat lang ko ni Ma'am ug sa iyang family ug kang sir sa iyang husband, wala pa man pud naabot nga gidawat si James in good faith, wala gyud kuan ba kay naka-feel sad ko nga maay sad sila. So thank you kay ma'am nya. James, unsa may istorya?
Salamat kayo ni Sir Nels og ni Sir Christian. Dako kay nagtabang nako namo.
Unya.
Daghang kay salamat sa mga nitabang ko diha sa nagseed og GCash.
Then So mao ra to siya ma'am, ang kani siya at least bisag ginagmay pero naa pa ni siya sunod ato lang is nakatabang ta ginagmay lang ba para sa imuha ug sa ila pud ni sa ilang pamilya.
Daghang salamat. Salamat kay sir.
So mao ra to guys, thank you so much for watching this vlog and I hope nga matubag na ang mga pangutana sa ubang tao nga naabot na mid diri sa ilang James. Thank you so much for watching and this is Nels with my videographer Christian ET Vlogs. Thank you so much and Ma'am Sarah ug ni James. Thank you so much and see you again next video, next vlog.
Thank you.
Bye bye guys. See you in part 3. God bless us all. Thank you. So guys, na diri ang pamilya ni Ma'am Sarah diri sa gawas. Atong ato silang kuan og kanang mga gagmayng shout out lang ba.
Hello. Subscribe ugma.
O sige, shout out mo niya.
Hello.
Shout out mo.
Shout out mi diri sa Humay Humay. Nakasuroy gud ang among idol nga vlogger NelsVlog.
I subscribe.
Okay, thank you kayo.
Wata wata kay tagan no. Ikaw na taga sticker para kay. Ah, dara dara sir. Ah, sticker.
Ah, okay.
Sige, pakita. Shout out mo niya. Oh, ma'am.
Shout out.
Ah, dara ha, dara mo adjong gikuan ha nga nakasuroy gud diri ang among idol.
May umay Lapu-Lapu City.
Thank you.
Vlog.
<laughs>